Kasi bay, walang yun din for Saros yung ating plano ng aksyon. Kas naging pinakamahusay na bersyon ninyo ang inyong sarili, agad kayong uuwi. Panahon na para magsimula. Pero una, mga spa treatment. Ah, oo. Nakakaabala ang mga bakal na ito. Ano ang gagawin ko sa kanila? Judy, tulungan mo ako. Oh, mukhang nakakatakot. Millie, huwag kang matakot. Gusto talaga ni Judy na tulungan ka? Voila! Wala nang humahadlang sa'yo. Oh, salamat, Judy. Ikaw ang pinakamahusay. Ngayon, bumalik sa mga spa treatment.
Magsimula tayo sa maskara. Ito ay magnetic. Astig. Ilalagay natin sa mukha. Wow, ang kakaiba.
At ngayon, gumagamit kami ng magnet para alisin ang mismong maskara. At lahat ng taghiyawat sa mukha ko ay nawawala. Kita mo, naging mas malinis ang aking balat. Judy, kamusta ka? Sa tingin ko makakatulong ito sa'yo. Oh, salamat, Miley. Makakatulong din ito para maalis ang mga taghiyawat ko. Wow! Ang bilis nitong hilahin palabas. Sobrang linis rin ng balat ko. Si Miley ay may iisang kilay. Tatanggalin niya ito, pero paano? Oh, napaka-interesanteng invention. Wow! Ang ganda at ayos ng mga kilay ngayon. Tila kailangan alisin ni Judy ang kanyang bigote. Tutulungan siya ni Miley. Ang ganda! Wala ka ng bigote ngayon.
Mukha kang tigre. Alam ko, pero maskara lang ito. Halika na, dapat kang maging panda. Wow, salamat.
Oo, ang cute ko talaga sa panda mask na ito.
Mga girls, ang kukulit ninyo sa mga maskara na ito. Panahon na para tanggalin ang mga ito. Wow, ang kintab ng balat ninyo. Judy, maganda ka. Pero ang mga ngipin mo ay puno ng plake. Oh, kailangan itong linisin ng maigi. Ano ang pwedeng gamitin? Oh, oo, may lahat si Miley. Tutulungan ka nitong gadget na linisin ang mga ngipin mo mula sa plake at papuputiin pa. Ang galing! Gusto kong makita ang mga resulta agad. Judy, ang saya mo tingnan kasama ang gadget na yan sa bibig mo. Hayaan mong tulungan kitang tanggalin ito. Wow! Sa naging napakaganda at puputi ng mga ngipin ko. Kaya, mga babae, natapos nyo ang unang bahagi ng inyong plano. Tumuloy na tayo. Mag-rate sa mga komento, bago at pagkatapos. Naging mas maganda at maayos ang mga babae. Tingnan natin kung ano ang susunod na mangyayari. Sige.
Miley, ano ang gagawin mo pagkatapos nito? Ayon sa plano, magme-makeup tayo. Naisip ko ano ang mangyayari. Magsimula tayo sa eyeliner. Gusto kong gumuhit ng magagandang pakpak para sa sarili ko. Oh. Iyan ang dahilan kung bakit hindi ako nagme-makeup. Lagi akong pumapalpak at nagiging pangit, pero may mga arrow stickers ako. Hindi mo kailangang subukang gumawa ng makeup ng eksakto, idikit mo lang ang mga arrow sa iyong mga mata. Sige. Ano yon? Oh, sa tingin ko, naiintindihan ko. Ngayon, magkakaroon ng magagandang pilik mata si Miley. Okay. Ngayon, kailangan ko ng eyeshadow. At ngayon, gagawa ako ng mga pekas gamit ang mga pusong ito. Oh, ang ganda. Sa tingin ko bagay ito sa akin. Judy, kumusta ka? Ayos ako. Nagsisimula ako sa aking kilay. Mayroon akong gamit na makakatulong sa akin mag-drawing ng perpektong kilay at ituwid ito. Ayos, gumana ito. At ngayon, maglagay na tayo ng eyeshadow. Gusto kong gumuhit ng makulay at magagandang araw na ganon. Oo, parang apoy. Tingnan mo yon. Ang ganda ng kinalabasan. Anong susunod? Ooh. Wow, tingnan mo ang mga labi mo, Judy. Kahanga-hanga, pero hindi marunong gumamit ng lipstick si Miley. Miley, subukan mo ulit. Halika na! Kailangang ayusin ito.
Hauna ka sa manyan? Kaya gamna nasin hulmahan na to. Katsurong nisno, kuwen natin siyang maingat. Kita mo?
Perfecto.
Mabiyas ang garden na sa'yo. Ang galing dahil nagtutulungan kayo. Tunay kayong magkaibigan. Wala akong duda na ang lahat ng mga lalaki sa klase ay hahanga sa inyo. Well, natapos na natin ang isa pang bahagi ng plano. At ngayon? Oh, hindi. Mukhang sila ang pinakamagandang mga babae sa paaralan. Dumating sila para pagtawanan sina Miley at Judy. Ay nako, mga babae, hindi niyo pwedeng gawin yan. Oh, hindi. Oh, napakasama! Ang ye! Ang galing yon! Tara, alis na tayo dito! Ipapakita namin sa'yo. Miley, huwag kang mag-alala. Ang susunod na bahagi ng plano ay ang hairstyle. Gagawin ka naming pinakamagandang hairstyle sa mundo. Una, kailangan hugasan ni Miley ang kanyang buhok. Hugasan ang lahat ng gum, Judy. Tumulong tayo kay Miley. Napakadikit ng gum, napakasama nito. Sana ay maayos lang ang buhok ni Miley. Natatakot ako.
Oh, tapos na.
Natakot ako! Sana kasing lambot ng dati ang buhok ko. Ano? Ano yan? Tingnan mo yan! Kulay rosas sila! Oh, salamat, Judy. Gustong-gusto ko to. Oh, ngayon mas maganda na si Miley at mas parang Barbie. Ano yan?
Oh, meron kang panggupit ng buhok? Oh, ang ganda nito. Gusto ko rin ng cool na hairstyle tulad ng Bratz. Aalisin natin ang scrunchies at ayan na, kakabit na ako ng mga makukulay na hibla ng buhok. O, tingnan mo yon. Ang astig ko. Gusto ko ito. Wow!
Mga girls, mukhang 10 out of 10 kayo.
I need kino okong kupini y si kong Queen Chin gayo ay namukadkad ka na parang bulaklak. Magaling! Naisakatuparan na natin ang isa pang bahagi ng ating plano. Ano kaya ang susunod na naghihintay sa atin? Tingnan natin.
Oo. Oh, hindi na naman sila. Alam ko kung ano ang kailangang gawin. Hawakan mo.
Kiri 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 sa'yo. Malsyusiga. Sino ang tumatawa ngayon?
Sige, tingnan natin. Wow, ang susunod ay ang kasuotan. Ang gagandang mga babae ay nararapat lamang sa pinakamagagandang damit. Lipat na tayo sa dressing room. Bawat isa ay may sarili.
Si Miley ay may totoong aparador ng Barbie. Ano ang pinakagusto mo? Wow, cool na cowboy outfit. Pero si Judy ay may aparador ng Bratz. Ano ang pinakagusto mo? Oh, kakaibang costume ng cowboy yan. Subukan mo ibang damit. Clown? Hindi bagay. Oh, bakit ako Spider-Man? Sige, ibang damit na. Oh, gusto ko yan. Ang astig.
At sobrang sweet ko. Gusto ko ang bago kong itsura, hindi ba? Isulat sa mga komento. Wala nang dudang tunay kayong magaganda. Natapos nyo na ang huling bahagi ng plano ninyo at nagtagumpay tayo sa hamon ng makeover. Ngayon ay ipakita na ito sa mundo. Mga babae, umaasa akong nag-enjoy kayo dahil ngayon hindi na lang kayo mga nerd. Kayo ay matatalino at sobrang gaganda. Oo! Ano? Bakit naging maganda ang mga nerd na ito? Hindi dapat ganito. Mas mukhang astig ka pa kaysa sa amin, Molly.
Mga lalaki, mga lalaki, hello? Nandito kami.
Na-in love ba sila sa kanila? Anong bangungot?
Ang gaganda nila. Halika, kausapin natin sila. Hello, mga babae. Gusto ko ang suot nyo. Baliw na baliw ako dito.
Ano? Nakakatakot ito? Oo, paano na ang boyfriend natin?
Hi guys! Gusto kong ipakita sa inyo ang bago naming laro, Multi Do Sort. Available ito sa Google Play at Apple Store. I-download at maglaro tayo ng magkasama.
Oh, kung gaano sila katamis matulog.
Siyempre, Cinderella, magiging kaibigan mo ako. Huwag kang lumapit sa akin, mahika ka. Ayoko gawin ang takdang aralin ko, Mama. Oh, tsokolate. Oh, hindi. Ang alarm clock. Pahinga pa ako ng kaunti. 5 minuto lang. Oh. Ah, ano yung amoy na yan? May nasusunog ba? Ano? Naku! Ang telepono ko, nasusunog ito. Anong gagawin ko kung wala ang telepono ko?
Naamoy ko ang nasusunog.
Amoy sunog. Anong nangyayari? Ah, nasusunog ka ba? Magandang umaga, Mary. Anong nangyayari sa kamay ko? Nararamdaman ko ang kapangyarihan ng tubig. Subukan natin. Okay. Maaari mo nang patayin ang tubig ngayon. Wala na ang apoy. Kamangha-mangha iyon.
Sandali, ano to? Pantalon? Tina, ikaw ba ang gumagawa nito? Huwag kang sumigaw. Gusto kong matulog. Hintay! Ano? Anong nangyayari? Saan nanggaling ang lahat ng mga halaman na ito?
Wow! Ang lahat dito ay sobrang luntian. Ako ba ang may gawa nito? Nagliliwanag ang kamay ko. Mga babae, gusto ko nang matulog. Tina, kailangan mo ba ng tulong? Sa totoo lang. Oo. Wow! At nararamdaman ko ang kapangyarihan ng hangin.
Ano ang mali sa akin?
Oo, Grace. Talagang malakas ang iyong mga kapangyarihan. Tama na. Ayos lang ang lahat. Kailangan mong matutong kontrolin ang iyong mga kapangyarihan. Pakiusap. Oo. Pasensya na. Tayo na, mga babae. Mga babae, binabati ko kayo. Lahat ay nagawang palayain ng kanilang kapangyarihan. Si Linda ay may kapangyarihan ng apoy. Si Grace ay may kapangyarihan ng hangin. Si Mary ay may kapangyarihan ng tubig. At si Tina ay may kapangyarihan ng lupa. Kaya, mga babae, kailangan ninyong mag-ayos. Ang mga mangkukulam ay dapat magmukhang 10 mula sa 10. Sino ang uunahin natin? Oh, para maging una.
Gusto ko may ideya ako.
Oh, paano makakatulong sa akin ang aking kapangyarihan?
Melinda the Maxaton Salaman the Sorceress. Doon na ako maging ma'am. Sa wakas ay isusuot ko na ang aking mga lente. Pero una, kailangan ko silang hanapin at basagin ang mga baso. Ano?
Oh, nakita ko sila. Ngayon, kailangan ko lang isuot ang mga ito.
Mukhang madali.
Kaya, gagawin ko ito ng maingat.
Wow! Ang mundo ay napakalinaw at maliwanag. Mas nakikita ko ang sarili ko sa salamin. Oh, ang pangit ng mukha ko.
Ano ang makakatulong sa akin? Eksakto!
May kapangyarihan ako ng tubig.
Makakatulong ito sa akin. Highlight!
Artist patch. Besayas dilam ng ashimagamais. Yay umubraidu. Hindi na nila gagawa ng ating takdang aralin.
Magtrabaho hanggang sa gabi ulit. Ngayon, ibalik natin ang malusog na hitsura ng aking balat. Isang facial brush at face wash ang makakatulong. Magsimula na tayo! Makakatulong ito na malinis ng mabuti ang aking balat. Perpekto! Wow, mukhang mas mahusay talaga. Ngayon aalisin ko na ang mga patch. Kamangha-mangha ito. Kumikinang ang balat ko.
Salamat.
Paano ko matutulungan ang sarili ko? Ang acne ang pinakamasamang kaaway ko. Hindi ko alam kung paano ito mawawala. Pero, naaalala ko sa klase sa biology na sinabi nila sa akin ang medikal na katangian ng mga halaman. May kapangyarihan ako ng lupa. Kaya kong palaguin ang mga halamang kailangan ko.
Paghaluin ang kanilang katas at gumawa ng mask laban sa taghiyawat. Oh, ang agham ay astig!
Wow! Tingnan mo ang lahat ng mga prutas at gulay na ito. Mawawala ko na ang acne magpakailanman. Kailangan ko ng ubas, pipino, kiwi, at lemon. Ngayon kailangan kong hiwain ang lahat ng prutas para mas madali ang pagkuha ng katas. Perpekto! Ngayon kailangan kong ihalo ang lahat ng kinakailangang sangkap sa maliit na mixer. Kung gumawa tayo ng mga face mask sa chemistry, mas magiging popular ang lesson. Talagang umaasa ako na magtatagumpay ako. Ngayon, kailangan ko nang ihalo silang lahat.
Mukhang maayos naman. Yes!
Kaya kailangan ko ng espesyal na hulmahan para likhain ang maskara. Ibuhos ang natapos na halo sa hulmahan at hintayin hanggang handa na ito.
Ngayon, kailangan kong tanggalin ang aking salamin at isuot ang mask.
Huwag na tayong mag-aksaya ng oras. Ang sarap ng pakiramdam nito. At kailangan ko ang roller na ito para mas maging epektibo. Gumana ito.
Wala na akong tagyawat! Makintab ang aking mukha!
Yak! Iniwan ni Tina ang kanyang mask dito. Kaya ano ang dapat kong... Ano? Ano yun sa ilong ko? Maitim na tuldok?
Paano ko sila alisin? Kasi may kapangyarihan akong apoy. Kailangan ko ng uling.
Narinig ko na nakakatulong ito. Handa na.
Ngayon, kailangan kong gumawa ng maskara. Ang kailangan ko lang ay durugin ito sa pulbos. Mas madali ito kaysa sa inaakala ko. Bagay talaga sa akin ang kapangyarihan ng apoy. Pakiramdam ko napakalakas ko. Sa tingin ko handa na ito. Ngayon, kailangan ko ng makapal na cream para sa mask. Makakatulong ito. Ang kailangan ko lang gawin ay magdagdag ng kaunting cream sa alikabok ng uling at haluin hanggang maging makinis. Mai-imagine ko na ang sarili ko na wala ang itim na tuldok sa ilong ko. Handa na. Ngayon, kailangan kong ilagay ito sa aking ilong. Takpan ng mabuti ang mga itim na tuldok at maghintay.
Ano ang problema sa ngiti ko? Bakit ang dilaw ng ngipin ko? Pero may naisip akong ideya.
Kailangan ko ng toothpaste at isang sipilyo. Ang gadget na ito ay tiyak na makakatulong sa pagkadilaw ng aking mga ngipin. Nararamdaman ko ng pumuti na ang aking mga ngipin. Handa na. Ang mga ngipin ko ay sobrang puti. At sa tingin ko handa na akong tanggalin ang maskara. Wow! Talagang gumana. Ayos lang ako. Pero teka, anong nangyayari sa mukha ko? Oh, tama. May kapangyarihan ako ng hangin. Tiyak na makakatulong ito sa akin. Nagpiling ako ng coat. Oh, ang kinis at ang ganda ng balat ko. Oh, merong akong iisang kilay.
Kailangan ko ng peking espasyo at meron akong ilan.
Natira pa ang cream para sa depilasyon. Ngayon, aalisin ko na ang lahat ng hindi kailangan na buhok sa aking mukha.
Maglagay tayo sa ilan dito at sa kabila.
Oh! At halos makalimutan ko ang patch. Kailangan kong idikit ito sa paste para mas madali itong tanggalin. Kailangan ko nang ipunin ang lahat ng lakas ko. Hindi dapat ito masyadong masakit.
Masakit! Talagang masakit!
Grace, kalma ka na. Talagang hindi maganda yon. Sige. Wow, ang ganda ko na ngayon. Tingnan mo ako, mga babae. Kayo ang pinakamagandang sorceress na nakita ko. Gusto kong gumawa ng maliwanag na makeup. Oh, ang kapangyarihan ng apoy. Gusto mo bang tulungan ako? Tingnan natin.
Magsisimula ako sa aking mga mata. Wow!
Hindi ako mapaglabanan.
Ngay! May king. May sobrang hand ng apoy. Kailangan kong kumislap. Handa na. Bagay sa akin ang ginto. Bagay talaga ang asul sa aking mga mata. Ang mga life hack ay palaging nakakatulong, kahit sa makeup. Ang ganda-ganda. Maglagay tayo ng gloss sa aking mga labi. Laging magandang ideya ang lipstick. Mas mabuti na. Handa na akong sakupin ang mundo. Tubig, kailangan mo akong tulungan. Parang may kulang sa makeup ko. Kailangan ko ng gel. At maraming kinang.
Ngayon kailangan ko itong ihalo.
Ngayon kailangan kong maghintay hanggang lumamig ang gel. Sa tingin ko, handa na ito.
Ito ay babagay ng husto sa aking asul na anino.
Ang ganda ko!
Mahihimatay ang lahat sa aking kagandahan.
Itong mga berdeng anino ay talagang magandang tingnan sa balat ko. Mas maganda. Pero parang may kulang pa rin. Ah, tama. Pilik mata. Magdagdag tayo ng volume sa aking pilik mata. Wow, mas maganda talaga.
Sa tingin ko, may baliw akong ideya. Tingnan mo ang mga magagandang bulaklak na ito. Kailangan ko talaga ang mga ito.
Salamat.
Wow! Ngayon may mga freckles na tayo na parang mga daisy!
Ang lakas ng lupa ang pinakamahusay at ang huling hagod. Ang kaunting kulay sa aking mga labi ay babagay ng perpekto sa berdeng anino. Oh, ako'y hindi ma...
Stable. Ano pa ba ang dapat kong gawin? Oh! Lagi kong nakakalimutan na meron akong...
Ang kapangyarihan ay ngayon. Ngayon alam ko na ang gagawin ko.
Wow! Ito ang gusto ko!
Ito ang pinakamahusay na eyeshadow sa buhay ko. Magdagdag tayo ng ilang pearls. Kasing liwanag sila ng ako. Sa tingin ko bawat...
Papabanggangasing tats kapag nakikita sila ako sa bagong anyo na ito.
Tapos na ako. Ang ganda ng mga mata ko. Tara, magpatuloy na tayo.
Wow, mga babae, kayo'y nakamamangha! Eksaktong 10 sa 10 iyan. Ayaw akong sundin ng buhok ko. Naiintindihan kita, kaibigan. Isang oras ko nang sinusubukan suklay ng buhok ko. Hindi talaga ito nakakatulong. Pagod na ako. May idea ako. Mukhang pangit ang buhok ko. Pero tiyak na makakatulong ang kapangyarihan ng hangin para ayusin ito. Kailangan ko lang ng kaunting hangin para makabuo ng perpektong ayos ng buhok. Wow, ang ganda tingnan. Ano sa tingin ninyo, mga kaibigan?
Maaari mong sabihin sa akin sa mga komento sa ibaba.
May isa pa akong ideya. Siguradong mas magpapaganda ang mga perlas na ito. Kailangan ko lang takpan ang buhok ko nito. Sa tingin ko, magandang dagdag ito. At tingnan mo ang mga magandang kristal na ito. Hindi ko alam na kaya kong gumawa ng ganito. Ang ganda ng buhok ko.
Nagniningning ako na parang totoong prinsesa ngayon.
Talagang gusto ko ito. Ay, ang pangit ng buhok ko. Lalo na pagkatapos ng mahangin na bagyo ng grasya. Pero inayos ito ng kapangyarihan ng apoy. Wow! Ang ganda talaga! Tingnan mo ang mga kulot na ito. At ito ay tiyak na kumumpleto sa aking apoy na hitsura. Oh, etong kamay.
At siguradong maganda ang banda sa ulo ko.
Ay! Magulo ang buhok ko!
Paano ko gagayahin ang iyong hairstyle mula dito? Oh, ang kapangyarihan ng tubig. Napakaibang paraan ito para gumawa ng hairstyle. Pero bagay ito sa akin. Magdadagdag ako ng ilang laso. Ang cute ko talaga. Tina, ikaw na. Oh, itong mga ponytail ay talagang hindi bagay sa akin. Pero may magandang ideya ako. Gumawa tayo ng mga kulot. May kapangyarihan pa rin ako ng lupa, kaya kailangan ko ng gubat sa ulo ko. Oo, iyan ang gusto kong makita. Ang aking buhok ay tiyak na magiging pinakamahusay. Makikita mo, malapit na akong matapos. Perpekto! Ngayon, kailangan kong i-twist ang aking buhok ng ganito. Pero may kulang pa. Lakas ng lupa, kailangan ko ng iyong tulong. Magdagdag tayo ng ilaw sa aking hairstyle. Oh, oo.
Uy!
Yan ang hinihintay ko. Tingnan mo itong magaganda at masilang mga bulaklak. Tina, ang ganda mo. Mary, ang galing mo. Linda, lahat ng puso'y mapapaso. Grace, gaano ka ka-gentle? Well, mga babae, pajamas.
Isira na kahit nitnidasiyan ang iyong larawan para sa magagandang kasuotan.
Magandang ideya. Sa tingin ko, nakakita ako ng napakagandang pulang damit sa aparador. Iyon ang kailangan ko. Pero mukhang talagang simple. Bakit ko kailangan ng damit kung makakagawa naman ako ng palda at pangitaas? Isusuot natin ito.
Perfecto! Pero parang may kulang.
Alright! At alam ko kung ano yon. Kailangan ko magdagdag ng kinang.
Salamat.
Aba, mas mabuti.
Mapapait.
Talagang gusto ko ang print na ito.
Ngay! Kaya nga't ko salong ang mga huling detalye at ang sapatos. Malalaman ng lahat na ako'y gawa sa apoy. Handa na ako.
Ano ang dapat kong isuot? Mayroon akong ideya. Gagawa ako ng sarili kong damit.
Tapos na! Ang gown na ito ay bagay na bagay sa makeup ko. Ngayon, kailangan ko ang aking mga kapangyarihan. Tingnan mo ang mga magagandang bulaklak na ito. Ako ang kaluluwa ng tagsibol. Ngayon, kailangan ko ng hikaw at sapatos. Mukha ba akong prinsesa ng lupa?
Sa tingin ko talagang ganon. At ako'y humarching.
Amoy bulaklak. Well, mukhang nakakaboring ito, pero may naisip akong napakagaling na ideya. Tutulungan ako ng aking mga kapangyarihan na makagawa ng natatanging damit.
Una, kailangan kong kulayan ang t-shirt na ito.
Kailangan ko lang pihitin ang t-shirt.
Salamat.
At itali ito gamit ang goma.
Salamat.
At saka,
Isawsaw ito sa tubig.
Salamat.
may tatlong kulay ako dito. Asul, magaan na asul, at madilim na asul.
Ang pandikit mo ang paborito kong mga kulay.
Adaring lahat. Na yung bazonir, wala ng sapat sa tigaw. Ang ganda ng lahat. Tingnan mo ang magandang kwintas na ito. Ako ang prinsesa ng tubig.
Ngayon naman ay nasa akin ang turn para kumpletuhin.
Hinihintay ko si Luke. Ako si Meg.
Gumagawa ng sarili kong damit.
Sa tingin ko maganda ito.
Naku, gulo ito. Hindi ko matatapos ito. Teka, may kapangyarihan ako. Pwede ko itong gamitin.
Ito.
Mas maganda na! Tingnan mo itong magandang damit!
Mas maganda pa ito kaysa sa inaasahan ko, kaya ito ang pinakamahusay sa buhay ko.
Treso!
Oh, prinsesa.
Mukhang totoong
Bagay talaga sa akin ang puti at malalaman ng lahat na mayroon akong kapangyarihan ng hangin. Ako'y kamangha-mangha. Maligayang pagbabalik sa paaralan, Tina. Ang cute mo. Si Linda ay may kapangyarihan ng apoy. Mukhang
Mahika.
may kapangyarihan ng loving.
Maligaya.
Karing kuya, and si Grace ay may kapangyarihan ng hangin. Ang ganda mo! Mga babae, ang gaganda ninyo. Baliw na baliw na ang mga lalaki sa mga gandang ito. At ang mga babae ay napaka parehong mga nerds.
Mangyazo. Sungkuas. Hu mais das.
Saldoy your rain documentan. Thanks, bye-bye.
Ang kanilang mga puso.
Wow, ang gaganda nila! Aray, masakit yon!